Paano palakasin ang iyong mobile internet data? Pwede rin ito sa kahit anong network. Kung gusto mong malaman, panoorin ang video. Pumunta sa phone setting. Pumunta sa mobile network. Pindutin ang mobile data. Hanapin ang access point name at pindutin ito. Pagdating nyo dito, pindutin ang tatlong tudlok sa taas. Pindutin ang new A P N. Ang sa ibang phone ang nakalagay ay plus sign. Pindutin ang name. Kahit anong name ang ilagay nyo dito. Pagkatapos mong maglagay ng name, pindutin ang OK. Pumunta sa A P N. E-type mo dito ang google dot com, dapat ang naunang letter ay big letter. Pagkatapos mong mag-type, pindutin ang OK. Pumunta naman tayo sa server. E-type mo dito ang nine dot nine dot nine dot nine four na nine ang ilagay dito. Pwede nyo rin i-change ang server sa one dot one dot one dot one four na one, piliin nyo na lang kung saan malakas sa dalawa. Pagkatapos mong ma-type ang server, pindutin ang OK. Pumunta sa baba at hanapin ang A P N protocol. Pindutin ang A P N protocol. Piliin ang I P v four. Pindutin ang A P N roaming protocol. Piliin ang I P v four. Pumunta sa baba at hanapin ang bearer, pindutin ang bearer. Dapat nakacheck itong unspecified tapos pindutin ang OK. Pindutin ang save or check sa taas. Piliin mo ang bago mong A P N na ginawa.